Ingay nila. Okay, tuloy ang ligaya. Wala na ba? Nawala na yata. Lapis eh.
Talon, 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 talon.
Tumalon ka na! Huwag ka na magpakipot! Lakas eh. Lakas oh.
Hinahanap yung picture, boy.
Ha?
Hinahanap yung picture.
Ayaw pa tumalon eh. Lakas ang putik. Bakit ba? Di ba nakalak? Ang lakas. Tigas naman. Ah, ang tigas naman. Huwag kamuta doon. Tigas oh.
Alam mo,
Ha?
bakit mo rito ako magiganto? Ayaw mata niya, no?
Gansoy mo na dyan.
Ano, bird? Nakita ko na, pating, bird.
Ha?
Pating.
Ha?
Pating.
Pating? Lansoy mo na. Gagawin natin ano? Kinunot. Tigas ng putik.
Hindi na yan, bird.
Nakita mo nga?
Wala, wala. Pating lang.
Silver GT?
Ayan, umangat. Yun, dikit yun.
Silver GT. Ang tigas eh. Sana GT. Kung papahirapan niya lang ako, si GT na. Baka paulok to. Tigas eh. Oh, higpit na na. Higpitan ko na. Buti kumapit yung ano ko. Buti kumapit yung anak ko. Sus, papakipot pa. Ayaw tumalon. GT to eh. GT, laki. Laking GT. Oo. Ayan po. Kalmahan natin. Pagod na yan.
Ito ka na. Nandito na yung ganso ko. Baka makawala ka pa. Huwag naman sana makawala. Puta na tayo. Ang laki niya. Ang laki po. Naku. Kailangan nating hiluin to. Kailangan manghina muna siya. Ay ka. Ka dyan. Ah. Naku. Yun na. Laki. Lagyan natin sa kabila. Ayun na. Sasabit na. Nakatihaya na siya. Ay nako. Ito na po. Ito po. Ito po. Oh. Ah, tumatakbo ulit. Woo! Sabi ng mahirap ilan di.
Diretso mo dito. Yung naggancho.
Ah. Umangat ka na please. Umangat ka na please. Dito. Ayaw lumapit sa akin. Hindi ko po mahigpitan. Yan na po, lumulutang na siya. Ito po. Yun po oh. Wala pa akong headcam. Kaya yun na lang muna. Ay, pwedeng hawakan. Ay. Landed. Landed. Ay, nakawala.
Natanggal sa ganso eh. Eh wala na, nahimatay na siya. Nahimatay na siya. Duguan na eh. Ang Laki. Ang Laki po. Ang laki po. Ayun, kuta na tayo. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Magkakatay pa tayo ng GT. Ayun po. Ayun po. Ayun. First GT of the day. Dalawa pang ganso. Sorry, I had to do that. Hirap talagang ilan. Ewan ko sa'yo. Buhay pa po siya. Yan po. Laki. Ay, naku. Sirit eh. GT. Ayan. Pwede na po tayong umuwi. Pwede na po tayong umuwi.